Nakakagulat naman po kayo. Kayo po ba si Mang Efren?
Mayroon kang nagugustuhan na lalaki. Matangkad, gwapo, at mabait. At higit sa lahat, daks siya. Ngunit wala kang pag-asa dito.
Uy, yung laway mo. Tulala ka na naman dyan kay Floyd.
Ang gwapo niya kasi talaga eh. Siya yung dream boy ko.
Kaya hindi na ako magtataka kay kung bakit ka magiging matandang dalaga. Kasi ambisyosa ka. Pipili ka na lang ng lalaki yung hindi mo pa kayang abutin.
He, ikaw nga mahilig ka sa pangit eh.
Coming from you, at least ako, minamahal at inaalagaan. Hindi katulad mo, umaasa ka naman dyan sa dream boy mong hanggang pangarap mo lang.
Ay nako, umuwi ka na nga. Nakakainis ka talaga, epal.
Ay naku, hindi pa ako uwi kasi magde-date pa kami ng boyfriend kong mabait at sobra akong mahal.
At pangit.
Huh? Pangit ka rin. Che, dyan ka na.
Ah, sorry.
Are you okay?
Yeah. Excuse me. Hmm? Ano yun? Mang Efren? Di ba ito yung sikat na manggagamot sa Maceda? Kung saan may mga nagbebenta ng gayuma? Oh my gosh! This is a sign? Wala namang masamang itry, di ba? Who knows? <laughs> Nakakagulat naman po kayo. Kayo po ba si Mang Efren?
Oo, ako nga. Pasensya na masakit lang tiyan ko. <clears throat> Sandali, diyan ka lang.
Mang Efren, may nakita po kasi akong papel.
Oh,
Tas nakalagay dito na pili lang daw po yung taong nakakatanggap nito.
tama ka dyan. At isa ka sa maswerteng makakatanggap ng aking kakayahan. <laughs> Mga ninuno ko nagpadala niyan para sa mga taong nangangailangan katulad mo.
Ganun po ba? Maraming salamat po ah.
Marami akong gamot dito na may iba't ibang kakayahang mahika. Akin na kamay mo. Shut up. Sabayan mo ako. Abay ka.
Abay ka.
Go pala.
Go pala.
Go!
Ko.
Isa pa. Ikaw naman.
Abay ka. Go. Pala ko.
Bilisan mo pa.
Abay ga. Go. Pala ko.
Ayan, nakikita ako na.
Abay gago pala ko.
Mayroon kang nagugustuhan na lalaki. Matangkad, gwapo, at mabait. At higit sa lahat, daks siya. Ngunit wala kang pag-asa dito. Dahil pangit ka na nga, ambisyosa ka pa.
Grabe naman kayo, Mang Efren. Masyado kayo namimersonal.
Bakit? Hindi ba totoo?
Oo na. Totoo naman. Eh ano po ba yung dapat kong gawin para mapaibig ko yung lalaki na pupusuan ko?
Huwag kang mag-alala. Meron akong gamot dito na binabalik-balikan ng mga tao.
Ah, yan po ba yung sikat na gayuma sa Maceda?
Alam mo pala eh, o ikaw na dito.
Ah, hindi po.
Oh.
Sige na. Ah, sorry.
Ito ang aking mahiwagang gayuma. Ito. <laughs> Isang kutsara para sa pag-ibig na iyong hinahangad.
Epektibo po ba talaga yan?
Oo naman.
Magkano po yan?
10,000 para sa'yo. Pero pag bumalik ka, 20,000 na.
Mahal naman po, 10,000.
Aba, iya, may kakaibang kakayahan tong gayuma ko. Kung ayaw mo, wag na lang.
Ay, hindi. Ito na po. Wait lang. Maano. Ito, 10,000.
Ayan. Isang kutsara sa isang araw. Pero yung bote na yan, isang linggo na itatagal niyan.
Isang linggo lang po. E di pag naubos to, babalik ulit ako sa inyo. Wala na po ba kayong tawad?
Wala na, iya. Bagsak presyo na yan. Kung gusto mo sa iba ka na lang maghanap.
Hindi, okay na. Okay na po. Sige po. Salamat po. Alis na po ako.
<laughs>
Ah, Lloyd. Tubig. Inom ka muna.
Thank you.
Sana gumana. Sana gumana. Okay ka lang?
Medyo masakit lang yung ulo ko. Ah! Ang sakit!
Okay ka lang?
Ah! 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 Ah!
Hoy! Hoy, Floyd! Floyd? Okay ka lang?
Iya? <laughs> Ikaw na ba talaga yan? Ba't parang kakaiba ka ngayon?
Bakit?
Parang ang ganda-ganda mo kasi. Tsaka, lalo kang sumeksi.
<laughs> Ano ka ba?
Sarap mo tuloy kainin.
<laughs> Ano ka ba? Huwag mo ako dito kainin. Doon tayo sa bahay ko.
Tara.
Tara! Shit. Tapos na pala yung gayuma ko. Ang last day ko na pala to. Hindi pwede to. Kailangan kong bumili kay Mang Efren. Kung hindi, mawawala sa akin si Floyd.
Anong ginagawa mo?
Wala.
May wala ata, hindi kayo naglalandian ni Floyd ngayon ah.
Sa'yo.
Siguro LQ kayo, no? Aba, tindi mo girl ha. Paano ka kaya nagustuhan ni Floyd? <laughs>
Hoy! Grabe ka, ang sama mo ah. Nasa pangat kaya yung true love, no?
Che.
Sama ako.
Ewan ko sa babae.
Mang Efren, saan po kayo pupunta? Ba't parang nagmamadali kayo?
Nagpadala ng mensahe ang aming mga ninuno. Kailangan ko na raw lumipat ng lugar.
Huh? Ibang lugar? Baka naman po pwedeng makabili muna ako sa inyo bago kayo lumipat ng ibang lugar.
Pasensya na, nagmamadali na talaga ako pero eto, sige. 20 mil. Gaya ng usapan natin.
Eh paano po pag naubos to agad? Saan ko po kayo hahanapin?
Pasensya na. Hindi namin pwede ipagsabi kung saan kami pupunta ngayon at kung ano yung mga gagawin namin.
Ganito na lang, Mang Efren, baka po may bibigay po kayong gamot na pwede pang habang buhay ko gamitin para hindi na po ako pabalik-balik.
Wala tayo nun eh. Ito lang kaya kong ibigay sa'yo. And pagsabay-sabay mo yung tatlo na yan sa isang baso, siguradong mabisa yan at matagal yung epekto.
Magkano po ito?
Yan, 60K. Ay, 50K na lang.
Mahal naman.
Yan, may discount ka na.
Sige na nga. Ito. Ito, 50K.
Basta okay na yan.
Salamat po, Mang Efren.
Ayusin ko na ito.
Kaya si Floyd. Hindi pa din nakikita yun ah. Ano kaya yun? Uy, di mo ba nakita si Floyd? Kanina ko pa hinahanap eh.
Hala, te, hindi mo ba alam?
Ha? Ano?
Pinaghahanap siya ngayon ng mga pulis.
Bakit? Anong nangyari?
Scammer siya, te. Scammer, manloloko, magnanakaw.
Paano?
Balita ko, modus daw nilang magkakaibigan ng manloko ng mga babae. Tapos alam mo ba na nagbebenta sila ng mga pekeng gayuma. Tapos nag-aano pa sila, naglalagay ng maliit na papel. Tapos ang mga biktima nila ay yung mga may gusto kay Floyd.
Sa bagay naman kasi talaga, marami nagkakagusto sa kanya at mahuhumaling dahil gwapo din talaga siya. Don't tell me! Oh my God!
Sabi mo biro lang yan.
What the hell, Eya?
Eh, inubos nila yung pera ko eh. Binigay ko lahat kasi sabi nung Mang Efren, matutulungan na daw akong magkagusto sa akin si Floyd. Kaya ayun, binigay ko lahat.
Teka, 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 teka. Nakapunta na ba siya sa bahay niyo?
Oo.
May susi ba siya?
Oo.
Shit! Halika na, pumunta na tayo sa bahay niyo. Samahan na kita. Tingnan natin kung nandun pa yung mga gamit mo. Bilisan mo na!
Lang.
Sorry. Ano ba yun?
Sige, basa.
Hindi mo kayang abutin. Ah, ikaw lang naman ang mahilig sa pangit.
Oh my gosh! This is a sign? Wala namang masamang itry, di ba? Who knows? <laughs> Ano ba? <laughs> Sabi na, ganon! <laughs>
Oh, sarap! Isang araw, pero sa bote na to, isang linggo na. 3-5 lang.
3-5?
3-5, 5,000!
Ay, 5,000 pala.
<laughs> Siguro 3-5 binayad sa akin.
Mali.
10K.
10K?
Dami niyo nalaktawan na line.
Oo nga eh.
Grabe naman kayo, Mang Efren. Namimersonal naman po kayo masyado.
Ulit, mali.
Dapat.
Bakit?
Nauna, nauna.
Oo. Ikaw muna, ikaw muna. Grabe naman mga Efren. Sige, ikaw muna.
Okay. Di ba nakawak yung kamay ko nun? Tapos ginanong, grabe naman kayo, Mang Efren.
Grabe mga Efren. Ah, sige. Nagmamadali na to. Nagmamadali na talaga ako, pero sige.
<laughs> Wala mo naman magmamadali.
Ay, isa pa, isa pa. Tama ba? Sige, okay na.
Oo.
Gets, gets.
Madali.
Nagmamadali na ako, alis na ako.
Okay.
Sorry.
<laughs>
Maraming salamat po sa tagapanood po ng TBON Manila. Kasama po ang Cellboy, ako po si Alvin Teng. Muli po, pakisuportahan po ang Cellboy dahil bawat benta tulong po sa iba.
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Oh, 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 oh. Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Sa ilalim ng mga bituin, tayo'y magkasama.